Tinalo nga siya ng padlock sa mukha, wala siya nagawa. Ang lalaki ng kandado ng ano eh. Basag nga ang ano nito. Ay, yun ang talagang boss yun. Talagang pinakasiga sa amin, yung Noly Patuga. Eh, hindi sumisikat na kamatis na yan. Sa tira lang yun. Eh, yung Noly Patuga, dami.
Meron pang isang matibay sa Muntinlupa, yung Noly Patuga. Hindi totoo na umangat si Noli kay Boy Kamatis. Ituro mo lahat ng gamit nyo. Matalas ba? Tinuro ni Noli. Hmm, puta, yun ang kasalanan. Squealer mas dahil nagkarat.
Naging squealer daw si Noly Patuga.
Ah, yan ang, yan ang walang katotohanan.
Tatay.
Hindi ako naniniwala dyan. Sa katotohanan ng takot talaga sila kay Patuga. Hindi na kayang harapin mag-isa.
Ang tunay daw na bad boy ng Muntinlupa, si Kamatis. Ako, pag ako nagsalita, hindi ako makain ng salita. Pag sinabi ko, mangyayari.
Pinakamagaling magdala yan. Tsaka wala akong makikita pinakamatapang ng tao kundi yan. Nagkaroon ng bari-bari ba? Tirahan na rin. Putik sa putik. Nagbabalat na na. Kapangan na. Nagtirahan kami, dose pares. Walang bawi. O sige, ako magkakasa. May tira na ako sa Muntinlupa, may tira pa ako sa Manila City. Ano pa gagawin ko? Ala, birit.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Yan ang talaga number one magkaaway. Kakusa ko parehas yan. Kasi, bago yung kwento lang ko, tapos na, nagkabali ka na eh. Nagkaroon ng bari-bari ba? Dahil kasi ang kamatis niyan, talagang pinakasiga sa amin, yung Noly Patuga. Sa buong pangkat namin, yun ang pinakabosyo. Eh, hindi sumisikat na kamatis na yan. Gusto umangat lang ano, kaya pinapatay si Patuga. Doon nagkaroon ng hati-hati na.
Doon nag-umpisa
Oo, doon nag-umpisa yan.
ang baryo-baryo.
Ah, oo, tirahan na rin. Putik sa putik. Nagbabalat na na. Kapangan na. Ay, wala kami magagawa, siyempre. Katulad namin si Noly Patuga. Isa rin, taga rito sa atin, taga Tondo rin. Yan ang talagang kinikilala sa buong pangkat namin, yung Patuga. Eh, kamatis, hindi sumisikat. Tinalo nga siya ng padlock sa mukha, wala siya nagawa. Eh, yun ang talagang boss yun. Hindi na po pwedeng ano yun. Kaya nga, lumaki galit niya kay Patuga. Doon siya sumikat yung pagkamatay kay Patuga eh. Tinira nila sa kwatro. Putong bangkaw, sibat ba?
Para walang ano, nahati na ngayon. Bukot-bukot na, pangkat-pangkat na, kanya-kanyang ano na, lugar ba? O lugar ng Tondo. Siyempre, pinakamaraming Tondo.
Meron pang isang matibay sa Muntinlupa, yung Noly Patuga. Hindi totoo na umangat si Noli kay Boy Kamatis. Mm. Pag kinakausap ni Boy si Noli, nakagano lagi si Noli, gano'n ang ano yan, yung kamay nasa likod. Nakayako lang kay Boy, oh boy, oh boy, puro gano'n lang yan. Mm. Kaya yung nagsasalita na, ang tunay daw na bad boy na Muntinlupa, si Noli, hindi. Si ano talaga, si Kamatis, ako, pag ako nagsalita, hindi ako makain ng salita. Pag sinabi ko, mangyayari. Ngayon, etong kasama naman ni Noli, alam mo kung ano nangyari kay Noli, kasalanan niya talaga eh. Kasi nung araw sa Munti, uso yung penpal. Nagkaroon ng penpal si Noli. Eh, dinalo siya ng penpal niya. Ngayon, nagkahulugan siya ng penpal niya, di ba? Nagkahulugan siya ni Noli. Hanggang sa humirit ngayon si Noly Patuga sa director na living out. Magaling si Noli sa draw, sa bangkaw, yung ano. Pananggayon, talagang doon lang ako bumilib. Matapang din talaga yung Noli. Ngayon, sabi ng director, hindi, pagbibigyan ko yung gusto mo, lilibing out kita. Ituro mo lahat ng gamit nyo. Matalas ba? Tinuro ni Noli. Hmm, puta, yun ang kasalanan. Squealer must die like a rat. Ginanon siya ni ano eh, yung bumalik siya. Uh, kulang-kulang isang taon. Uh, sa living out siya eh. Kasama ni Wasfit niya rin eh, yung asawa niya eh. Eh may lumaya na isang preso ron. Kung magsado na ano siya, naburilo, bumalik sa loob.
Naging squealer daw si Noly Patuga.
Bon, yan ang walang katotohanan. Ang Tatay Rody mo nung magkukwento.
Tatay.
Yan ang walang katotohanan. Hindi ako naniniwala dyan. Ang kwento nadadagdagan.
Ng babae.
Hindi na ilabas ng maximum yun. Na hanggang sa mamatay, hindi ano.
Sabi tayo nag-living out tapos nung iniwan ng babae, bumalik ngayon doon sa loob.
Hindi.
So, bago raw sumama sa babae tayo, in-squealer daw niya yung mga gamit ng Sputnik.
Oo.
Ah, yan ang...
Daw.
Ako nang buhay na testigo.
Kaya si Boy Kamatis,
Ayan, kahit kay Tatay Rody yun.
squealer must die like a rat.
Like a rat.
Parang umiskilo sa pangkat. Yan ang kwento.
Ang pagkakamal, tiwala rin sa sarili. Ang alam kong nasa isip ni Noli, hindi siya ipapapatay ni Boy. Unang-una, magkalugar, Pandacan pa ako, halos yung isa lang yan eh.
Opo.
Pangalawa, may sakripisyo rin si Noly Patuga sa pangkat. May tira si Noli, di ba?
Mm.
Eh, napakasakit yung ginawa niya. Ano? Yung gabi na yon, ang kasangga ng sport yung araw, bahala. Sila Jun Midna, sila Rodri Fuentes. Mm. Mga kilala sa bahala niya. Ewan ko kung inutusan yung mga tao niya, sinuplay kami ng bangka. Wala talagang gamit, ubos eh. Gagapangin kami ng B C G tsaka ng B S L eh.
Anong nalaman nila na yung armory nyo kinuha?
Oo, oh, pinag ano, yung gabi na umugong, may nagtira.
Kaya yung bahala, nagbigay dahil bangka, dahil matalas, bolo, tapos mga nakabantay sa pintuan. Nilasik pa sa kanila isa eh. Hmm. Kaya lang, dito lang yata, pak! Pag ginapang talaga kami, akala nila walang ano, ay, hindi nila alam, nagsupply yung bahala. Kasi combine nga, may gano'n sa loob eh, may combine na pangkat eh.
Okay.
Ano, sport eh, kinakumbine sa bahala, parang gano'n.
Mm.
Combine-combine din eh. Hindi naman nakikaway yung bahala.
Mm. Ah, si Boy Kamatis yung nakipag-usap doon, Lolo.
Hindi, ay, mismo bahala ang pumunta. Pag gagapakin kayo. Pero alam mo yung nagagapakin, wala kayo. Putang ina, di, agawan na lang. Iba, iba yung, iba yung kamatis talaga. Iba ang patunog sa ano, no? Iba ang patunog sa buhay. Hindi pumasok sila, pagbubuksan ko pa sila ng pinto eh. Huwag na nila paagaw yung gamit nila. Mamamatay kami, pero may madadaya rin ako sa kanila. Ganun si Boy Kamatis.
Doce Pares din ba tumira sa kanya?
Pulis po, si, si Tico, Bart Maulongga po, si Bote, si Sarlaway. Hindi nga umano si Kamatis din, hindi nakagalaw eh. Puro bata na mga, mga tao. Puro tao niya. Hindi sila nakasama dyan.
Hindi lang Doce pa, hindi lang Doce Pares ang tumira sa kanya.
Hindi, puro tao na lang.
Si Boy Kamatis talaga ang nagpatira kay Noly Patuga.
Oo, si Boy. Sa kasalanan, pero hindi yung sa inggit. Kasi yung Noli talagang nakita ng dalawang mata ko rin. Nakita mo yung Noli ron, pag kami ako ng bangka, may palangga eh. Talagang sumisiksik, tak, tak, tak. Magaling yung Noli. Walang inggit na umiral kay Boy. O hindi inggit, wala. Alaga pa nga ni Boy si Noli. Yun, yung talaga yung pag-abiro, mauubos kami, kagagawa niya. Kaya galit na galit si Boy. Squealer must die like a rat. Tinigil si Boy na gano'n eh. Squealer must die like a rat. Hindi inabot na tatlong araw, binira. Tinuro niya yung gamit lahat. Yun ang kasalanan pinakamalaki ni Noly Patuga. Siguro, nagtiwala si Noli na hindi siya bukod sa kalugar, may sakripisyo rin siya sa pangkat.
Sa katotohanan ng takot talaga sila kay Patuga. Hindi na kayang harapin mag-isa. Kaya angat ng umangat, di ba? Eh, dahil di nga umaangat eh. Isipin mo, ikaw naman, ikaw man tong paluin ka ng padlock, kaya ang lalaki ng kandado ng ano eh. Paluin ko rito, basag nga ang ano nito. Eh, ano, Kamatis, doon nagtanim ng galit yan. Dahil lang sa sugal doon. Saka naman nakakatayo, magpatalo. Nagalit si eh, pati mo, talo naman. Talo ka, ayaw ka magpaano. Sinampas sila ng lalaki ng kandado ng Muntinlupa. Kung makikita mo kandado, lalapad. Kaya nga pinagapang nila nang walang kalaman lang yung isa. Sa baba na hagdan, sa taas eh, bababa, nak, yun na, binangkaw na po. Wala na kami magawa, eh, siyempre, nakaano kami. Sila nakakasa kami, hindi. Wala na, eh. Hindi naman nila rin ano si Kamatis.
Ayusin ko lang, oh.
Marami rin tao si Kamatis lang maalala.
Dahil daw sa Doce Pares, sumikat si Kamatis.
Oo, totoo. Totoo yun. Ang Doce Pares, wala nagdadala. Kaya nga lang, Doce Pares. May halong na Batang Tondo yan. Halo lang kasi yung Batang Tondo. Hindi naman lahat, eh, ano eh, kay Noli. Hati rin. Kaya lang maraming dahil kay Noli. Kasi yung pinakamagaling magdala yan.
Hmm. Tsaka wala akong makikita pinakamatapang ng tao kundi yan. Oo, sa nakita namin ha. Kaya kami, taga rito rin kami Tondo. Papargabyado ba kami? Sila tumitira, kaya nila, tayo pa kaya. Ayun, doon nag-umpisa nga namin. Sus, wala akong makikita maliksi tao. Hindi, oh, payat lang, pero lintik ang katawan, maliksi. Yung talagang mabilis ano. Eh, ano mga ano yan, gapangan man, oo. Mabilis, pinaka mabilis na ano. Akala mo yung militar na magaling sa lumaro ng matalas. Ang galing. Akala ko papalit yung kapatid. May kapatid din. Nakasama namin sa Adel muna, nineteen sixty-five. Akala ko magiging ganyan din. Pero hindi kaya. Wala namang tira na ano yan, kundi yung dose lang. Sa tira lang yun. Eh, yung Noly Patuga, dami. Pinakamaraming tira. Sa amin, pinakamaraming pinatay namin. Yung Noly Patuga. Kaya yun ang kinilalang ano, pinakamataas sa amin.
Sa Tondo.
Sa buong Sputnik, yun ang may pangalan. Kaya lang nila sinasabi matapang si Boy ngayon, na pinapatay niyo si Patuga.
Yung mga panahon na yan do, wala nagdadala sa kanila.
Wala pa.
Eh bakit pinili nila si Boy Kamatis na yun ang magdadala?
Eh, siya kinilala na nga eh. Dahil nga pagkapatay kay ano, kay Noli, doon siya sumikat eh.
Si Boy Kamatis, sa mga panahon na yan, may, may tira na rin talaga si Boy Kamatis.
Pero yun nga, yung dose. Wala na, walang tira kundi yun lang, wala na. Wala na akong alam ha. Sa mga ano ko, ewan ko, mga inabot ko, wala, yun lang naman eh.
Kumbaga utos na lang din, utos-utos na yung ginagawa ni Boy Kamatis.
Oo.
Ano yun?
Talo siya kay ano, talo siya kay Patuga, talagang bangrapi si uh, Patuga.
Lagay natin, lagay natin sa plato tayo.
Hindi nila kayanin, hirapan. Dahil sabihin natin nabubuhay pa si ano.
Tayo ito.
Baka ewan ko kung nasa na ngayon sila mga kasi sabi ko na baya yan.
Doon na nagka-baryo-baryo.
Oo, nandahil lang dun. Nahirapan sila ng ano, umangat eh. Nakailangan makagawa sila ng paraan na magkaroon ng sarili. Ayun, katulad yan. Wala, wala kami brigada, diba? Sila naging ano, four D. Kami, nalipat kami sa kabila, four D, four C. Kaya makapagpapantilas na yung Tatay Rolly mo.
Sa buong kabuuan ng Spuntek, meron bang silang kinikilalang Commander of Bosyo ng panahon na yun?
Magmula nung mawala yun, wala na. Siyempre, kanya-kanya ng ano eh. Tao sa tao na eh. Lugar sa lugar ba?
Hmm.
Meron Boy Ampil, Kitok, Boy Luna, yan, Boy Kamatis. Wala na, yan na, nag-arte-arte na talaga na. Hanggang sa Palawan, dinamit ko yan. Natirahan kami, dose pares, walang bawi. Si Tomas. Kasi ang Palawan, Central, Montible, Santa Lucia, Inagawan, apat. Apat na kolonya. Mm. Nandali sila, bukod-bukod yan. Mm. Layo-layo. Natira tong Tomas.
Kung tawagin namin ng commander, kasi naging commander ng Sputnik yan. Sa ano lang, sa lugar niya, bata pa ako eh.
Mm.
Eh, walang babawi, walang bumawi. Sabi ko, putang ang daming terror sa Montevideo, walang bumabawi. O sige, ako magkakasa.
Mm.
Ayun, dun, nahagip ko, D C T, tsaka isang B U. Eh, wala eh. May tira na ako sa Muntinlupa, may tira pa ako sa Manila City. Ano pa gagawin ko? Palaki na ng palaki yung sentensya ko. Ala, birit.
Hindi
No. Hindi lang ako natapon ng ano, dahil nabalik na ako, galing Palawan, nabalik ako. nineteen eighty-two, nabalik ako sa Muntinlupa. Nung mabalik na ako, yun, nagdala na ako ng pangkat. Halo-halo na. Nagkasundo na ba? Wala na yung ano. Baro-baro. Sabi sa amin na rin. Kaya lang hindi may iwasan na hindi kami mag-isip. Kasi nga batang pa ako talagang makasarili. Oo, ito, mahilig sa ba ano yan. Baro-baro talaga. Nangihikayat ng ano yan, papalit sa na tayo mga <laughs> bata kami. Kung ano lang ang nandyan, dyan lang ang ano namin. Oo, eh, marami kasing kwento eh. Marami hindi umabot. Nadadagdagan ba ang kwento na tungkol sa uh, kung yan? Kung bakit dyan nagkaiwalay. Pero mo ibang pangkat mo eh. Ibang brigada kami, ang dami. Dos, ocho, nueve, kwatro. nineteen sixty-six nang ano, madala ko ng Muntinlupa. Pinagbabatayan natin dyan, numero.